Pabalik-balik na kami dyan sa presinto hanggang ngayon wala pang balita kay Lola. Gawin niyo naman trabaho niyo! What now?
Hello po? Ay, si Minda po ito. Alam ko po kung nasaan yung taong hinahanap niyo eh.
Lola! Kaya po gumapang? Lola! Lola! Ito po, kaya po tumayo? Ay, ito po kayo sa akin. Kapit po kayo. Lola, dito po kayo. Huwag po kayo sa... Lola, dahan-dahan, oh. Lola, na.
Ba't nakakaalam?
Makagulat na eh.
Hindi siya kilala rito.
Big talaga. Oh, Nay, ito na yata yun.
Ay.
Oh, yan na nga. Yan na nga yun.
Magandang gabi po.
Hello, ako si Minda.
Totoo po bang alam niyo kung nasaan si Lola?
Oo, alam ko kung saan siya nakikitira. Pasasama kita sa anak ko para papuntahan niyo.
Sige po.
Sige.
Yeah. Basta. Oh, tara na, tara na. Let's go. Bango mo ah. Ang sabon yan?
John!
Doc, kamusta po yung lagay ni Lola?
Inoobserbahan pa din namin siya. Pero kailangan niya ma-CT scan ha, para malaman natin ang extent ng head injury niya. Ngayon kung may internal bleeding, kailangan operahan.
Ako, Dok, wala po akong pera. Pero pangako po, gagawa po ako ng paraan. Basta po pangako niyo lang sa akin, huwag niyo pong papabayaan si Lola. Hanap po ako ng pera.
O sige, babalik na lang ako, ha?
Salamat po, Dok.